Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News.
Dito ho tayo ngayon sa kahabaan ng ah, Bonifacio Avenue sa Marikina at sa isang bahagi po nitong ah, Bonifacio Avenue, makikita natin yung magkakatabing pwesto ho na paggawaan ho ng lapida. Aalamin ho natin dahil ilang araw na lamang po ay uh, sasapit na ang undas at dadalaw na tayo sa puntod ng ating mga yumao mahal sa buhay. Aalamin natin kung tumataas ho ba ang presyo nitong ah, lapida, dumadami ba ang ah, bumibili nito. Nasa kasama ho natin si Ginoong Ervin Gemson, ang may-ari ho ng isang uh, paggawaan ng lapida.
Magandang umaga.
Magandang umaga po sa inyo, Sir Ervin.
Ah, thank uh, good morning din po.
Pagka ganito po, sir, na malapit na undas, tumataas ho ba ang benta ng, uh, ah, nagpapagawa ng lapida?
Medyo po tumataas din po ng konti.
Bakit po? Bakit po tumataas?
Kasi ma'am, sa supplier din po namin ng granite din, nagtataas din po sila pag ganitong month po.
Ah. Mm. Mm.
Uh, pero pag ano, nagbabalik din naman po sa dati rin po pag ah, after nitong ano, minsan ne- next year, minsan bumababa po.
Ah, usually ho, bakit ho nagpapa, bakit ho, ano yung pangunahing dahilan na tumataas ho yung ah, nagpapagawa ng lapida?
Kasi ma'am, sa in demand no kasi maraming, yung siyempre sa ma- yung material po ng, ng granite po, minsan nauubos po minsan sa supplier po.
Oo. Oo.
Ganun po.
Ano yung ba mas mataas ang presyo, yung granite o yung ah, ah, marble?
Granite po. Opo.
Granite, oo. So, mas marami yung nagpapagawa. Ano? Sabi niyo, minsan marble, tapos pinapa-upgrade sa granite.
Pinapa-grade po sa granite po.
Ah, gaano kadalas yung ganon?
Mga ano po, minsan pa, after ng kasi mga lapida po nila ma'am, after ng mga five years o higit pa, halimbawa hindi na maganda yung ano, pinapa-granite po nila.
Pinapag-granite.
Opo.
Siguro pag nagka-budget na rin. Ah.
Opo, yun po, sa budget din po.
Mm, ilang percent ho tinataas ng ah, pagpapagawa kapag ka malapit na ho ang undas?
Kasi ma'am, ang ano po namin sa ngayon po, yun nga, umaabot din po ng seventy to seventy percent pataas po.
Ah, oo, oo.
Opo, mga ganun po.
Oo. Gaano katagal ho ba? Halimbawa, nagpagawa, lapida ho, eh, ga- granite. Gaano katagal yun na maganda pa siyang tingnan?
Ah, yung, yung quality po ng granite naman po kasi, mata- matagal naman po ang ano niyan, ang kasi pang outdoor po kasi yan eh.
Oo. Oo. Mm.
Kaya ang binibigay namin granite, yung talagang quality naman po.
Apo, ito, gaya, gaya ho nito nakikita natin, yung ganyan na para ordinary ah, ah, design lang ho yan.
Opo.
Magkano ho usually yung mga ganyan presyo?
Opo. Kasi ma'am, yung ganyan po namin, pagka wala pong picture, nasa three five hanggang four thousand po.
Ah, pa- tapos yung iba may picture.
Opo. Pag may picture naman po, inaabot po na six thousand five hundred.
Okay, oh. Ah, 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 okay. Do, yun lang ho ang nagiging iba sa pagkakapresyo.
Oo. Opo. Kasi
Yung urn ho, tumat may mga bumibili din ho ba? Pag,
meron din, meron pa rin po. Kaya bang yung urn naman po, yung presyo po niya, ano, yan pa rin po, stable naman, stable po.
steady, steady siya.
Opo.
Kasi yun naman kung kailangan lang eh, ano po.
Opo, kung kailangan po.
Oh. May tinatawag ho, Sir Ervin, na resanding. Ano bang tawag do? Ano ba ginagawa sa resanding?
Ang res-, ang resanding marble naman po, halimbawa po yung fam-, family may May namatayan po, tapos may isang pangalan po na ano, ayun, nire-resanding po yun para idagdag po yung panibagong pangalan po.
Ah, para maganda ho.
Magiging dalawang pangalan na po sila.
Ah, para ho maganda.
Opo.
Eh ngayon ho, dahil ah, ano na lamang eh, baka may dalawang linggo na lang, undas na.
Opo.
Marami na ho nag-order sa inyo?
Marami na po. Kaya, kaya yung mga order po namin, inuubos namin hanggang itong bago mag-undas po.
Oo. Gaano katagal bago makuha pag nagpagawa?
Ang ano namin, ma'am, ang pinaka, pag wala pong picture, minsan mga three days po to five days.
Oo.
Pag may picture po, one week po, seven days to ten days po.
Pinapa-deliver din ho.
Opo, kami na po, pag dito po sa Loyola, kami na po nagdi-deliver. Kasama na po ang delivery po nun.
Nagdadala. Ay, yung mga naka-engrave ho, sino ho naglalagay, nagde-design uh, yan, yung family?
Opo, sila po ang nag, ano, sa, susulat sa mismong description po.
Ah.
Tapos tinatanong namin sila kung anong design ang gusto po nila.
Okay.
Opo.
Maraming salamat si Ginoong Irvin Gem.
Okay, thank you rin po, thank you po rin po.
Thank you po.
Salamat po.
Si Ginoong Irvin Gemson, siya po ang may-ari ng isang paggawa ng lapida dito po sa lungsod ng Marikina.
Ipinasilip sa G M A Integrated News ng ilan nating kababayan sa Israel ang ginagamit nilang bomb shelter doon. Sa shelter na yan sila nagtatago tuwing tutunog ang sirena na hudyat na may paparating na rocket. Gawa sa bakal ang mga pinto at bintana para masigurong ligtas sila sakaling may pagsabog. Kwento rin nila mas kalmado na ngayon kumpara ng mga unang araw ng kaguluhan. Sa kabila ng peligro, pinipili ng ilang Pinoy sa Israel na manatili roon kaysa umuwi ng Pilipinas dahil sa kanilang trabaho.
Nanay ko nagda-dialysis. So dito po ako kumuha din, single mother ako. So parang kung uuwi kami, iniisip namin saan kami? Back to zero kami.
Kung maaari, magkaroon po talaga ng usapan ang government ng Israel at saka ng Pilipinas na kung sakali man talaga na maumuwi kami, yung mandatory na, kami pa rin yung babalik. May, may kasiguraduhan na kami pa rin yung kukuhanin, hindi sila kukuha ng iba. Kasi ito lang yung inaasahan ng pangkalahatan, sir.
Sa Gaza naman, pinapasok na ikatlong o pinapasok na ay ikatlong truck ng humanitarian aid. Kulang pa rin yan ayon sa United Nations. Isang daang truck kada araw daw ang kailangan para maging sapat sa mga taga-Gaza. Kasunod ng pagbubukas ng Rafah Crossing para sa humanitarian aid, umaasa pa rin ang ating embahada sa Jordan na nakikipag-ugnayan sa mga Pilipino sa Gaza na payagan na rin buksan ang border para makauwi na ang ating mga kababayan. Pero katulad sa Israel, may ilan tayong kababayan na gustong manatili lang sa Gaza.
She has decided to uh, stay in Gaza together with her fellow nuns uh, to continue her charitable and religious work in Gaza. We also included her name in the list of uh, Filipino nationals that we sent to uh, the Philippine Embassy in Cairo for transmittal to the Egyptian government, just in case uh, there will be a chance for her to leave Gaza.
Binabantayan na rin ng mga Pinoy sa Lebanon na gusto nang umuwi sa Pilipinas.
My God. My God, my God.
Itinaas na ang Alert Level three o voluntary repatriation sa Lebanon dahil sa girian ng Israel at grupong Hezbollah sa border ng dalawang bansa. Ayon kay Philippine Ambassador to Lebanon Raymond Balatbat, limampu't siyam na Pinoy na ang humingi ng tulong sa kanila. Mula sila sa Beirut, Mount Lebanon at tatlo sa Southern Lebanon. Dahil dito, gumawa na ng task force ang Department of Migrant Workers para matutukan ang evacuation plan roon sakaling lumala ang tensyon. Umaasa naman ang Department of Foreign Affairs na gamitin na ng mga O F W ang pagkakataon na makauwi sa Pilipinas habang bukas pa ang airport sa Beirut.
six hundred seventy-two thousand sixteen ang kabuang bilang ng pupunang posisyon sa barangay at sangguniang kabataan election sa October thirty. Ayon sa Philippine Statistics Authority, may forty-two thousand one na barangay sa buong bansa. Sa bawat barangay may isang mananalong kapitan o punong barangay, pito naman ang maupong barangay kagawad. Sa buong bansa, three hundred thirty-six thousand eight ang maupong opisyal ng barangay. Sa sangguniang kabataan naman, bawat barangay magkakaroon din ng isang S K chairperson at pitong S K members. three hundred thirty-six thousand eight din ang pupunang posisyon sa S K sa buong bansa.
Paimbestigahan ng Philippine National Police ang pagdami ng kandidato sa Abra na umatras na sa barangay at sangguniang kabataan elections. Ayon sa pulisya, mahigit dalawang daan at limampung kandidato na ang umatras doon. Kinumpirma naman ng COMELEC ang isandaan at dalawamput dalawa sa bilang. Ang isa sa mga tinitignang dahilan ay ang pagbabanta raw sa mga kandidato. Posibleng magtala ng mas marami pang pulis ang P N P sa Abra dahil dito.
Kabilang sa mga naiipit sa giyera ng Israel at grupong Hamas sa mga kabataan sa Gaza. Ang iba kahit nasa ospital na, nanganganib pa rin ang buhay dahil sa kakulangan sa medical supplies. Papasada na ang U B Express Overseas.
Patuloy ang kaguluhan sa Gaza dahil sa giyera sa pagitan ng Israel at grupong Hamas. Libo-libong sibilyan na ang damay. Ang mga pamilya nagsisilikas na dahil sa tuloy-tuloy na airstrikes ng Israeli military. Tulong-tulong na ang mga tao sa pagdadala sa ospital ng mga sugatan at nasawi sa atake. Kabilang sa kanila, mga bata.
Sa inilabas ng mga aerial footage ng Israeli Defense Forces, pinasabugan ng ilang bahagi ng Gaza na anilay missile launcher sites ng Hamas. Ang kaso, malapit ang mga ito sa mosque, sa U N building at sa ilang paaralan. Ang ilang kabataan hindi man direktang tinamaan ng mga pag-atake ng Israel, nangangamba pa rin ang buhay dahil sa giyera. Nagkukulang na raw kasi ang mga medical supply ayon sa ilang ospital. Gaya sa isang ospital sa Gaza na sampung ventilator na lang ang gumagana para sa mga sanggol na nasa neonatal intensive care unit. Problema rin ang kawalan ng kuryente. Nitong Sabado lang, binuksan na ang Rafah crossing sa border ng Gaza at Egypt para makapasok ang mga truck na may dalang humanitarian aid. Pero ayon sa mga nananatili sa Gaza, hindi pa ito sapat. Sa huling tala, mahigit limang libo na ang nasawing Palestinian ayon sa Gaza Health Ministry. Lumagpas naman na ng labinlimang libong tao ang sugatan. Habang sa Israel, nasa isang libot apat na raan ang patay sa pag-atake ng Hamas. Ito ang unang balita, Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Sa loob mismo ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas, mas agresibong galaw ng China ang sumalubong sa mga barkong bahagi ng resupply mission ng Pilipinas.
In accordance with international and Philippine national laws, we are proceeding according to our planned route. Request to stay clear from our passage in accordance with the collision regulations. Over.
Bahagyang tumama ang resupply vessel na Unaizah May two sa China Coast Guard five two oh three na humarang sa daan patungong Ayungin Shoal. Bahagya itong nagtamo ng sira sa likurang bahagi. Sa kabila niyan ay sinikap pa rin itong tumuloy sa supply mission sa B R P Sierra Madre. Pero kalaunan, nakuyog na rin ito ng mga barko ng China. Ang escort ng supply vessel na B R P Cabra, binusinahan, hinabol at dinikita ng China Coast Guard. Nagkat pa ang Chinese militia vessel na nagmamaniobra paatras hanggang sa masagi na nito ang B R P Cabra na nooy hindi raw gumagalaw ayon sa commanding officer nito. Wala namang nasaktan. Sa himpapawid, namataan ang eroplano ng A F P. Habang sa di kalayuan, naroon naman ang B R P Sindangan na kinat ng China Coast Guard para maihiwalay sa ini-escorta nitong Unaizah May one. Madilim pa lang, napansin na namin na napapaligiran kami ng, ah, mga sasakyang pandagat. Pero pagputok ng araw, doon naging malinaw, no, na ang, ah, mga ito ay mula sa bansang China. Katulad itong Chinese Coast Guard na ilang beses nang dumikit dito sa sinasakyan namin na B R P Sindangan. At ang, ah, sinusubukan niyang gawin ay mapaghiwalay ang, ah, supply vessel na ito at ang ating Coast Guard.
Pero kahit nasa loob ng E E Z ng Pilipinas, sabi ng China,
We will only permit the entry of one Philippine ship carrying food and other necessary living materials and rotating personnel.
kumilos din ang Chinese militia vessel na ito para harangin ang B R P Sindangan. Muntik pang magbanggaan ang Chinese militia at kasamahan nitong China Coast Guard. Sa kabuuan, limang China Coast Guard at siyam na Chinese militia vessel ang namataan. Bukod pa sa walong militia vessels na nakaabang sa mas malalayong lokasyon patungo sa direksyon ng Ayungin Shoal. Nakalusot din ang Unaizah May one at natapos ang misyon matapos ang ilang oras. Nasaksihan din namin ang pinakamalapit na pagdikit ng China para maharang ang B R P Sindangan.
All back slow. All back slow. All back, all back. All back, sir. All back one. All back one, sir. All back one. All back. All back, full back. All back. Full back. Sige, ano, yung full mo. Ayaw kumagat, sir. All back.
Kasalanan daw ng China kung bakit nagkaroon ng banggaan.
These collisions were caused by the dangerous and illegal maneuvers at sea by these Chinese vessels who were interfering with a legal and legitimate Philippine operation in support of B R P Sierra Madre.
Pero sabi ng China, Pilipinas daw ang tila nananadya. Ang Unaizah May two raw ang humarang sa dinaraanan ng China Coast Guard. Naglabas pa sila ng sarili nilang video na iba ang anggulo sa kuha ng mga nakasakay sa Unaizah May two.
Common sense lang naman, no? Unaizah May is a wooden indigenous boat. Uh, why would you even, no, uh, block the passage of a bigger uh, steel-hulled China Coast Guard vessel?
Sabi pa ng China, P C G vessel daw ang umatras kaya bumangga sa kanang bahagi ng Chinese fishing vessel.
The statements made by China are not supported by evidence. You know, parang kinuha lang sa hangin.
Ang panibagong insidente ng panghaharas ng China, hindi pinalagpas ni Pangulong Bongbong Marcos. Iniutos ng Pangulo sa P C G ang agarang maritime investigation.
We will focus on determining the extent of damage. It is very, very clear that the two incidents are violations of collision regulations.
China has no legal right or authority to conduct law enforcement operations in our territorial waters and in our exclusive economic zone. This is a serious escalation of the illegal activities conducted by the Chinese government in the West Philippine Sea.
Pinalagan din ng Defense Department ang panlilinlang umano ng China. Sabi ng ministry spokesperson nito, dapat daw itigil ng Pilipinas ang dangerous maneuvers nito at ang paglikha ng tensyon.
The duplicity of China in claiming to be peaceful and claiming to be friendly while resorting to these aggressive acts. The Chinese government is deliberately obfuscating the truth. What kind of good faith can we expect from them?
Wala pang bagong pahayag ang China sa mga sinabi ng Defense Secretary. Pero reklamo ng Deputy Chief of Mission ng China sa pagharap nito sa ating D F A, Pilipinas aniya ang nanghimasok sa kanilang katubigan. Tuparin din daw ng Pilipinas ang pangako nito at itigil na ang mga aniyay panghahamon at mga delikadong galaw sa pag-atake sa imahe ng China. Ito na rin daw ang umano'y iligal na pagkakasadsad ng warship para hindi raw maapektuhan ang mga interes ng mga bansa sa rehiyon. Pero muling giit ng gobyerno ng Pilipinas, walang ipinangakong aalisin ng B R P Sierra Madre. Naghain na ng diplomatic protest laban sa China ang Pilipinas kaugnay nito. Ito ang unang balita, Sandra Aguinaldo para sa G M A Integrated News.
Ilang kababayan natin ang maagang bumiyahe pauwi sa kanilang mga probinsya para po sa barangay at S K election at pati undas. May unang balita si James Agustin.
Biyaheng Cabanatuan sa Nueva Ecija si Aling Rosalinda na mula sa Cainta, Rizal. Pinili niyang bumiyahe ngayong araw para makaiwas daw sa dagsa ng mga pasahero na uuwi sa mga probinsya para bumoto at gunitain ang undas.
To avoid traffic jam, um, at saka yung mga rushes sa biyahe. So, kaya gusto kong bumiyahe na ng maaga. I'll be staying there to vote at the same time, um, uh, yung undas na rin.
Galing naman sa Baliwag, Bulacan ang mag-asawang Lando at Len. Maaga silang dumating sa bus terminal sa Cubao. Ang kanilang destinasyon sa Calbayog City pa sa Samar. Uwi raw sila para makaboto sa susunod na linggo.
Pasikip nga ang ano, kaya kasi kung last hour na, dami nang magsiuwian. Kaya ngayon na lang, maaga pa.
Kaya maaga kami umuwi para hindi kami mahirapan.
Ayon sa pamunuan ng bus terminal, nakakuha na raw sila ng special permit mula sa L T F R B para madagdagan ng labing pitong units ang bumabiyahe patungong San Jose, Nueva Ecija. Inaasahan nila ang dagsa ng mga pasahero sa Biyernes hanggang Linggo. Ito ang unang balita. James Agustin para sa G M A Integrated News.
Ramdam nyo na ba ang lamig ng panahon ngayong amihan season, mga kapuso? Kumustahin na natin ang isa sa mga dinarayo sa ganitong panahon. At live mula sa Antipolo, may unang balita, si Bam Alegre. Bam, kumusta na ang temperatura ngayon dyan?
Maris, good morning. Tayo na sa Antipolo, ika nga, no? Lalo na kapag uh, gabi o madaling araw, kailangan dalhin na yung jacket dahil simula na ang amihan season.
Magdamag nakatoka si Amorlina Butil na magtinda ng kasoy at suman sa Pasalubong Center sa Antipolo. Kaya para hindi siya mangatog sa lalong paglamig ng panahon, hindi lang siya nakajacket, abay, pati paa, balot na balot.
Sobrang lamig. Kaya ngayon nakapati, nakamedyas pati ako.
Malamig na ang simoy ng hangin dahil bukod sa malapit na ang Pasko, andito na rin ang amihan season ayon sa PAGASA. Nananaig na sa Northern Luzon ang malakas na northeasterly winds na hatid ng northeast monsoon season. Umaangat na ang sea level pressure at lumalamig na rin ang surface air temperature. Pero nanlalamig pa rin ang paninda ng nakajacket ding si Senya Coral. Kaya umaasa siyang maghahatid din ng malamig na panahon na mas maraming mamimili sa kanyang hanap buhay sa Pasalubong Center.
Di naman pare-parehas, sir, depende sa araw. Kasi may araw na mahina, may araw na malakas, gano'n.
Maris, kahit lumalamig na ang panahon ay uh, meron pa rin posibilidad ng mga dry spell dahil hindi pa rin nawawala ang El Nino weather phenomenon. Ito ang unang balita mula rito sa Antipolo, Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Sa Manila North Cemetery, humahabol sa paglilinis at pagpipintura ang ilang kababayan natin bago ito ipagbawal para sa undas. At may unang balita live si Darlene Cay. Darlene?
Good morning, Ivan. May mga kababayan tayong humabol sa paglilinis at pagpipintura ng puntod ng kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Hanggang bukas na lang kasi papayagan yan dito sa Manila North Cemetery.
Pagputok ng liwanag, nandito na sa Manila North Cemetery ang mag-asawang Edgar at Erica na galing pang Novaliches, Quezon City. Maghapon silang maglilinis at magpipintura ng puntod ng mga magulang at kapatid.
Kataon-taon kami po nagpipintura kami mag-asawa po. Nag-contribute kami kakapatid para sa pintura ng puntod ng mga magulang namin tsaka ng brother namin.
Hanggang bukas, October twenty-five na lang kasi papayagan ang paglilinis at pagpipintura ng mga puntod dito sa Manila North Cemetery. Si Nerissa na caretaker ng tatlumpung puntod, maagang nagsimula ng pagsasaayos.
Mintura na po. Basta naglilinis. Nung disisiyete.
Pero mas matumal daw ang kita ngayon kung ikukumpara noong nakaraang taon.
Sabi, pinturahan lang daw po. Pagdating, bibigay lang po bayad. Minsan po iba hindi dumarating. Yung iba ayaw dumalaw.
Samantala, tumaas na ang presyo ng mga bulaklak at kandila sa ilang stalls dito. fifty pesos na ang dati ay thirty-five pesos lang kada isang balot ng bulaklak. two hundred pesos naman ang isang flower arrangement na dati ay one hundred fifty pesos lang. ten hanggang thirty pesos naman ang isang piraso ng kandila. Sa abiso ng Manila North Cemetery, bukas ang sementeryo sa October thirty hanggang November two mula alas singko ng umaga hanggang alas singko ng hapon. Hanggang October twenty-nine lang din daw papayagan ang paglilibing.
Ivan, sa ngayon, paisa-isa pa lang yung mga dumarating para humabol sa pagsasaayos sa mga puntod ng kani-kanilang mga mahal sa buhay. Kakaunti pa lang din yung mga dumarating dito para dumalaw ng maaga at hanggang bukas lang po papayagan na pumasok yung mga sasakyan dito. Yan ang unang balita dito sa Manila North Cemetery. Ako si Darlene Cay para sa G M A Integrated News.
Kaliwa't kanang medalya na panalunan ng mga atletang Pinoy sa ilang international sports competitions. Sa fourth Asian Para Games na ginaganap ngayon sa Hangzhou, China, may dalawang bronze medals na ang Pilipinas. Ipinanalo yan nina Pinoy para swimmers Ernie Gawilan at Gary Bejino. Sa twenty twenty-three World Combat Games naman na ginaganap sa Saudi Arabia, wagi ng apat na medalya ang ating wushu team. Panalo ng silver medal sina Agatha Wong at Clemente Temugara Junior Bronze medals naman ang nakuha nina Thornton Sayan at Jones Inso. Sa billiards, kampiyon ng Pinay pool player na si Chezka Centeno sa W P A World ten Ball Women's Championship na ginanap sa Austria. Tinalo niya sa finals ang pambato ng China.
Hmm. Samantala, Avisala Eshma, mga kapuso, sino ang isa sa mga bagong sangre na bibida sa sequel ng iconic na Kapuso telefantasya na Encantadia? Siya si Sparkle Star at Kapuso Prime Gem, Bianca Umali. Si Bianca ang gaganap na Terra na anak ni Sangre Danaya. Ipinost ni Bianca sa I G ang kanyang diwata look, suot ang brown dress. Binati naman ni Bianca si Bianca ng mga Kapuso Sangre na sina Kylie Padilla, Sanya Lopez at Mikee Quintos.
Binati rin siya ng O G Sang'gre Amihan, Iza Calzado with matching elemental heart emojis.
Wow!
Sabi ni Bianca, dumaan siya sa iba't ibang physical, weapon, and stunt training bilang paghahanda sa kanyang karakter. Thankful siya sa panibagong opportunity.
Sobrang bagay, Bianca. Congratulations!
Congrats! Ang galing ni Bianca talaga.
Hindi ko hiniling. Pero ipinagkaloob sa akin. That's why I am very, very thankful. Thankful to my network kasi sa tiwala, I assure na he- they will not be disappointed. I will not fail anyone. Two years ago, I think. Pre-pandemic.
Go, Bianca! We believe in you!
That's amazing. Congratulations, Bianca, for all of your success.
Congrats!
Igan, mauna ka sa mga balita. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube, sa mga kapuso abroad. Subaybayan nyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.